So, hello, hello nga po pala, ngayon ay is a very special day. It's because now, the day now is a familyDay, September 25, 2023. And as you can see, is may onting handa rin kami. I mean, syempre, di ba, ganito, pagpakaseryoso muna tayo ah. Huwag muna tayo magpakatarantaduhan. <laughs> So ngayon, naghanda nga pala kami ng spaghetti. Tapos syempre naman kami is nagpapa-trying hard. Trying hard mag-chopstick, gumagamit ng chopstick kahit hindi naman marunong. Pero hindi. Ngayon nga pala ay, di ba ngayon is familyDay. So syempre kahit ganito lang naman yung aming handa, di ba? Wala naman yan, hindi yan na ano, hindi nasusukat sa handa or sa sarap ng pagkain na ano. At least, di ba, nasa kahit onting salo-salo lang, basta ma-celebrate nyo lang yung familyDay ng magkakasama kayo pamilya, di ba? So, kahit hindi man kami kompleto kasi syempre si Daddy wala dito. Kahit ganon, eh, syempre, hindi pa rin namin nakakalimutan yung isa't isa. Di ba, di ba? Hindi mo naman kailangan yung mga ano eh. Yung, di ba, sobrang daming handa, yung sobrang mamahal na handa. Basta magkakasama lang kayo pamilya, di ba? Magkakasama kayo pamilya, magkakaisa kayo buong pamilya, di ba? Yun yung pinakamaganda. Yung kahit yung iba nga, nakailata lang, di ba? Wala silang pakialam. So, syempre, di ba, mas maganda magganto na lang. Yung bonding with families, nice naman. Yung kahit, di ba, konting salo-salo, at least, na parang nag-i-improve ganon sa atin yung communication with other families of members. And sana yung families, di ba, ngayon is familyDay. So, ang ano ko pala sa wish ko sa family, and sa lahat din ng family, di ba, is sana maging healthy, di ba? Healthy relationship with others of members of family and something, everything, and be sure. Huh? Ano nga, itanda ko pa yung sinabi ni Michael J. Fox. Family is not an important thing. It's everything. O, di ba? Kahit simple word, simple sentence lang yan, pero grabe na yung impact sa atin yan. Meron pang kasabihan na ang family is where life begins and love never ends, di ba? Tama yon, tama. Tapos naalala ko rin yung sinabi ni ano ni Candace Cameron Bure. Basta Cameron Bure yata yun, Cameron Bure. Sabi niya, the memories we make with our family is everything, di ba? Tapos para sa akin naman is family time is the best time for me. Yan. Kasi syempre, wala naman ng ibang tutulong sa'yo, kundi family mo, di ba? Wala naman ng ibang magmamahal sa'yo, hindi yung, di ba? Syempre, hindi ka naman mahal ng crush mo. Kaya mamahalin ka naman ng family mo. Huwag kang mag-alala, may magmamahal pa rin sa'yo, hindi lang yung crush mo. Parang yung sa akin. <laughs>
Juan, magsandok ako sobra.
Bakit?
Magsandok ka pa.
Bakit?
Ako na lang kumakain, oh.
<laughs> Ayoko na nga, busog na ako. Panis, pinipilit pa ako ni Ate Joyce na kumain pa. Pero ako nga is busog na. Wala namang pamilyang perpekto. Minsan nga nag-aarguan kami, nag-aaway, nagtatampuhan. Minsan di pa kami nag-uusap kami ni Kuya. Pero wala eh, family is a family. The love will always be there, di ba? Basta for me, family talaga pinaka the one, favorite and love ko. Hindi yung crush. Ay, <laughs> dami lumalabas sa bibig ko ah. Ha? Buo naririnig tuloy ng isa dyan. Ay, ay, mali. So, hanggang dito na nga lang. Kung ano-ano na pinagsasabi ko eh. Mahal ko siya. Ay, ay. So, ayun, hanggang dito na lang and sana enjoy kayo sa familyDay dahil ako enjoy naman. At nabusog pa. Bye-bye!